Joanna, hindi kayo kasal, ha?
Hindi po.
Nagsasama lang kayo at ang bata ay ilang taong gulang na?
Opo. Two years old po.
Gaano katagal na kayong nagsasama nitong si Rani?
Bale ano po, magfo-four years po.
Ano naman ang mga pangyayari o mga naganap nung araw na yon, yung August three na yon? Nag-away ba kayo?
Opo.
May...
Bale hindi po kami nag-uusap mula po ng Saturday nung gabi kasi po meron meron po kaming pinagtalunan sa chat pero hindi naman po kami nag-aano, nag-uusap.
Bakit kayo? Okay. I- hindi kayo harap-harapan na nag-away.
Hindi po, sa chat lang po, opo.
Nagtalo kayo sa, sa chat. Okay.
Bale po siya umuwi po ng Saturday ng gabi, hindi po kami nagbabatian.
Mm. Sino pa ang ibang kasama ninyo sa pamamahay na yon?
Yung dalawang anak ko po.
So may, meron ka pang ibang anak.
Opo.
Ilang taon itong mga batang to?
Yung nine years old tsaka eight years old po.
Pero hindi ito anak ni Rani.
Opo.
Rani?
Hello, good evening po.
Okay. Nasa iyo ang dalawang taong gulang na anak ninyo?
Opo. Opo, yes po.
Oo. Bakit nasa iyo, Rani?
Hindi kami nagkakaintindihan. Inaamin ko naman na medyo hindi talaga tama yung ginawa ko. Pero bago ko siya ginawa naman, ah, may mga kinonsider din naman ako ng mga parang ano, mga bagay bago ko inuwi yung anak ko dito sa amin. Na siyempre Samar po.
Nasaan ka ngayon, Rani? Hindi kayo nagkakausap, di ba, Rani?
Hindi ma'am, actually sa email, nag-e-email siya sa akin at may mga replies din naman ako sa email.
Hindi po siya nagre-reply. Ang sabi po niya sa akin last na em na message na daw po niya yun, one time lang po, tapos bibitawan na daw po niya yung email niya tapos sabi niya hindi daw po niya papakita sa akin yung bata.
Rani, papaliwanag ko lang, kahit anak mo yan, ay isang krimen.
Ap
Dahil ang bata, pagka below seven years old, ay dapat nasa ina.
Yes, ma'am Al.
At higit sa lahat, hindi kayo kasal.
Mm.
Okay?
Opo, ma'am.
So, if at all, dapat mong isoli ang bata sa nanay. Nagkakaintindihan tayo dyan?
Yes, ma'am, malinaw po.
Okay. Staff Sergeant Neldy Ampong. Magandang hapon po, ma'am. Ano po ang next step natin dito kung willing naman na isurrender yung bata?
Yung mag-assess po ng situation po as regards to the custody of the child is yung concerned agency, which is the M S W D, M S W D po or ang Municipal Social Welfare and Development Office po.
Yes. Okay. Okay.
So, ang part po ng P N P dyan po is to assess the, ano po, the concerned agency po.
Mm-mm. Nel Benji Nolien, magandang hapon. Ma'am, pwede niyo ba kaming i-walk through? So, i-home visit niyo po.
Uh, from the start, uh, we will coordinate with Barangay Captain, the B C P C Chair, together with the V A U C Desk Officer.
Okay. Okay.
We will course through with, with, the, ano, with the support of the B C P C to get the child and at the same time, uh, get the basic information and the case analysis of the incident happened.
Joanna, kailan kayo huling nag-usap?
Nung ano po, nung Saturday po, nung August two po yun.
August.
Yun po, nag-away po kami sa chat.
August two. Sa chat. Anong pinag-awayan niyo?
Yun po yung about nga po sa ano, sa kasamahan po niya sa trabaho kasi dati naman po hindi po niya ginagawa yun. Binilhan po niya ng cake yung babae.
Hmm?
Yun po yung pinagsimulan ng sagutan namin.
Round cake po. Okay.
Hi actually, hindi ko yun binili na cake.
Oh.
Ah, kahit magtanong tayo dun sa sa previous work ko, sila ang bumili niyan kasi padispedida nila yon, kumbaga nag-ambag-ambag sila.
Mm. Okay.
Padispedida para sa akin kasi last day ko na nung Saturday, last day sa work. Nag-resign na ako nun. So, bumili sila ng yun, cake, bumili sila tapos may ibang mga pagkain binili, pero hindi ako ang bumili nun.
Oh. Oh.
Since hindi nakain yung cake kasi maraming maraming mga pagkain dun, pinauwi sa'kin.
Oh. Inuwi mo. Oh, inuwi mo pala eh.
Inuwi ko ngayon
Hindi, hmm.
Mm.
ngayon ang yun actually, honestly, matagal ko na talagang gustong umalis. Eh, ngayon hinantay yes po, inantay ko talaga muna makapag-render ako sa trabaho ko kasi nakakahiya naman kung aalis ako sa work ko ng bag bigla-biglaan wala akong kapalit.
Gusto mo na makipaghiwalay? Okay. Oh.
Ngayon, yung cake may dedication dun na parang, "Good luck Sir Rani," parang nakaganon.
Yun po.
Eh,
Ha?
Binura po niya kasi yun, ngayon tinanong ko po sa kanya.
di pina bin binura ko po yung dedication.
Ah, may dedication.
Hmm, kasi
Tapos, nabura. Siyempre, kinain na eh.
binura ko po yun.
Hindi po, binura po.
Tapos ang ano kasi dun ma'am is hindi niya alam na nag-resign na ako sa work.
Ah. Oh.
Yan po yung masakit ma'am, pinuntahan ko po siya
Oo.
Bakit mo naman hindi sinabi kay Joanna, eh, mag, eh may anak kayo eh.
sa trabaho.
Ano ba ang
Ma'am,
Kasi nga ma'am,
problema?
ah, ano po 'yan, ah
hindi nga kami nagkakaintindihan talaga ma'am. So ngayon pinagdudahan niya ako na may babae daw ako sa office, ever since naman gano'n siya sa akin, eh.
Mm. Mm. Kinain mo yung cake?
Hindi po, kasi sabi po niya itapon ko daw po, 'di tinapon ko po yung cake.
Sayang naman, buo pa yung cake.
Eh, hindi niya ma'am sabi
Opo, buo po.
Sa Bisaya, may gaba yan, ha?
galit na galit ka
Mm.
Tinap kasi po siya po nagsabing itapon ko, kung ayaw ko daw po.
galit na galit galit na galit kasi siya, galit na galit kasi
Eh, sandali ha, ilang taon na kayo? Rani, ilang taon ka? thirty. Tama?
thirty po, yes po.
Joanna, thirty-five. Parang mga bata kayo kung mag-away.
Opo.
Dahil sa cake, pinag-awayan niyo cake.
Yes, o siya lang ma'am yung ganyan dapat
Nagkaroon na ng kidnapping.
Kasi po ano, kahit po na nahuhuli na po siya, tinatanggi pa po niya.
hindi nga dapat gano'n. Wala sa walang nahuhuli sa'kin kasi wala akong ginagawang masama ever since.
May nahuhuli sa'yo, kaya ako nagkakaganito, meron.
Wala.
Sinungaling ka, ang galing mong lumabas talaga ng ano, mag
Talagang masyado lang mat
Ano pa ba ang iba
magpanggap.
masyado lang talagang mataas.
mong pruweba, Joanna? Ano pang iba mong ebidensya?
Yun nga po, wala na po kasi binubura po niya, eh.
Ano, uso ba, bur, uh, uso ba ang pambubura ngayon?
Dine-delete po niya.
Kanina pa itong bura-bura eh. Bura, sira.
Dine-delete po niya.
Oh.
Alam mo ma'am, ang tinsa
Tapos nabalitaan ko nga po siya na nag-resign po siya sa trabaho niya, kinukontra ko po siya.
Oh, bakit ka nag-resign, Rani? Ang hirap maghanap ng trabaho ngayong panahon na ito.
Ah, sa part ko ma'am, hindi naman sa nag-aano ako, hindi naman masyadong mahirap sa part ko, madali naman akong makahanap ng trabaho, hindi sa
Mayabang.
Oh.
inaano ko yung sarili ko. Yun nga talaga, hindi ko na talaga kaya, sobrang toxic na talaga ng relationship namin kaya nag-decide ako ng gano'n
<clears throat>
Kasi po, yung ano po niya, kapatid po niya tinuturuan din po siya.
kahit sobrang hirap.
Hindi
Oh.
Walang nagtuturo sa'kin, wala.
po naawa sa anak namin. Wag kang sinungaling si Margie, 'di ba, si Margie?
Walang nagtuturo.
Walang 'wag mong idamay ang kapatid ko dito dahil sarili kong desisyon 'to, wala silang kinalaman.
Kadamay yan kasi isa pa, nung nag-ano ako sa kanya, binlock niya ako. 'Di ba humihingi ako ng tulong?
Paanong wait lang, wait lang, paano hindi ka iba-block?
Sinabi ko sa'yo yan.
Eh, tignan mo mga kung anong ginagawa mo sa kanila parang, ano ba tawag dun, yung yung talagang kung ano-ano, pati nga mga kaklase ko, pati kaklase ko ng college, pati mga ka-officemates ko.
Wala akong inaano sa mga kaklase mo nung college. Sabi ko nga sa'yo eh, makipagkita ka sa kanila, makipag-bonding ka eh.
Joanne, Joanne, may mga friends ako may mga friends ako may mga friends ako na nagsasabi na nagcha-chat kayo ka dun sa kanila.
Huwag mo akong tawagin, Joanne. Wala, wala, wala.
Actually, hindi lang isang beses nagcha-chat ka minsan sa mga friends ko na nagpapanggap na ako.
Nagcha-chat ako sa friends mo, babae, nagtatanong ako kung ano yung buhay mo nung araw doon.
Si Kaya nga bakit kahit man lang pas ah, di ko maintindihan sa'yo ginagawa mo pang issue yung mga nakaraan ko.
Mm. Wala akong tinatanong tungkol sa past mo, wala akong tinatanong, wala akong tinatanong.
Sobrang laki lang talaga ng trust issue mo kaya gano'n.
Ganito ha, ibalik muna natin dun sa pinaka-issue.
Mhm.
Kasi ang pinaka-issue talaga natin ay yung pagkuha sa bata.
Opo.
Bakit mo kinuha ang bata?
Actually, ano na talaga punong-puno na ako kaya kung ako aalis na talaga ako siyem ina inisip ko yung anak ko. Kung iiwan ko yung anak ko kapakanan kapakanan ng anak ko ang iniisip ko, kung iiwan ko, paano yung magiging buhay ng anak ko, yung inassist ko bago ako umalis na kasama yung anak ko. Paano niya bubuhayin? Of course, may mga anak pa siya apat maliban sa anak ko. Paano niya bubuhayin?
Apat ang anak mo, Joanna? Akala ko dalawa lang.
Tatlo po. Meron po akong anak na panganay, sixteen years old.
Okay, nasaan yun?
Nandun po sa Caloocan. Yun po yung nagbabantay ngayon ng ano ko, ng dalawang anak ko.
Ap hindi, apat ma'am yung anak niya, hindi po tatlo, apat.
Pang-apat yung ano mo, pang-apat itong nandyan sa'yo.
Yes po, yung bunso, yes po, pang-apat yung nasa akin.
Oh, kaya nga. So, apat. Ay, may tatlo.
Opo.
Yung isa nasa Caloocan, yung dalawa nandyan sa'yo, yung isa nandoon kay Rani.
Sa kanya po.
Okay. Rani, may batas tayo. Okay? May batas tayo.
Opo.
At saka hindi naman ibig sabihin na basta-basta mo na lang na pwedeng kunin yung bata. Unang-una, may karapatan si Joanna na tumanggap sa'yo ng sustento habang nasa poder niya yung bata.
Ah, yes ma'am, opo.
Okay?
Mm, opo.
Wala ka namang nakita na pananakit o pang, uh, ano, pang-aabuso sa bata.
So far wala naman po. Ang ang pri ang pinaka-primary concern ko is yung environment kung ang lalaki ang kalalakihan nung bata, yun talagang pinaka-primary concern ko.
Okay. Okay. Mm. I- ibang ibang usapan yon. Kailangan ma-establish mo na yon.
Opo.
And I'm sure si Ma'am Nel Benji Nolian ang isa sa makakapagbigay ng proper assessment na yan.
If ever na na-prove na ang bata ay andito talaga sa tatay, so considering na narinig ko naman po talaga na andyan sa custody ni tatay ang bata, right after po ng pag-uusap namin is uh, preparation for the turnover of the child to the mother.
Mm-mm. Mm-mm. Yun.
Ano?
Yes. Oo.
And then, yung concern ni yung concern ni tatay regarding the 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 environment at stake, we will refer the case to the nearest social worker in the vicinity of kung saan, opo, kung saan naka naka-stay si mother.
Oo. Mm-mm. The mother.
Check natin and ma-supervise nila and ma-monitor nila yung two years old.
Okay. Rani, ang pinaka dapat mong gawin ay magsustento.
Opo. Yes, ma'am, walang problema sa akin. Kaya ko nga, eh, inuwi yung anak. Tapos siyang may sabi no na hindi daw siya manghihingi ng sustento, sustento sa akin if ever na umalis daw ako. Wala siyang hihingin kahit piso sa akin.
Okay.
Huwag mo akong binabaliktad, Joanne.
Tapos,
Kasi sinabi mo din 'yan, Rani.
mm.
Wag nga ako, wag nga
Oh,
'Wag din ako, Rani.
ako. Kasi ganyan talaga ginagami mo.
pride, pride, pride.
Hmm.
Okay.
Kina- ginagawa mo lagi, binabaliktad mo yung mga pangyayari eh.
Pero may kasong krimen pa rin tayong haharapin at ihahain dito.
Katulad mo lang.
Dahil, Rani, yung pagkuha mo sa bata ay isang krimen.
Apo.
Ah, kung itutuloy yung kaso, ha? Staff Sergeant Neldy Ampong, ano po ba ang pwedeng harapin na kaso ni Rani?
Pwede siyang kumaharap sa kaso na, ano ma'am, kidnapping, kahit siya pa yung tatay ng bata, kung hindi, kung hindi
Opo.
Mm-mm.
naman niya kinuha yung bata in proper way, wala silang agreement ng mother, pwede siyang ma-charge po.
Mm-mm. Abduction. Abduction yan.
Opo, abduction, yes po.
Oh. Oo.
Okey na po ako na makuha ko yung bata. Tutal sinabi naman po niya na ano, eh, na noon pa po niya gusto makipaghiwalay kaya lang hindi lang po niya masabi sa'kin. Tanggap ko na po.
Ko na talaga kayang ibigay yun kasi sobrang pagod na pagod na ako.
Anong sabi ko sa'yo anong sabi ko sa'yo 'di ba maawa ka kay Ace, ayokong maging broken family pero hindi naman ako makipagsiksikan kung ayaw mo na, 'di ba?
Hindi. Ayoko na talaga.
Okey na sa'kin.
Kasi hindi ko na talaga kaya, punong-puno na ako. Ang dami kong chances na binigay.
Okey na, tapos na, okey na. Yung chances na sinasabi mo hindi ko naman alam 'yan, eh, nagdedesisyon ka kasi ng sarili mo lang.
Wala talaga. Sa akin, ma'am, honestly, ano na talaga, sa akin talaga ayoko na kasi sobrang dami kong sinakripisyo para sa kanila pero wala, wala akong nakuhang kapalit na maganda.
Mm.
Puro sama ng loob lang.
Joanna.
Actually, hindi ko po talaga maipakita sa kanya kasi nahihiya din po ako dahil 'pag kinakausap ko siya hindi po siya sumasagot sa akin 'pag may ina-open po ako sa kanya mga problema, wala lang po, hindi po niya ako pinapakinggan.
Kasi nga, paano ko, paano kita papakinggan? Eh, masyado kang sarado yung utak mo, hindi ka nakikinig ng paliwanag ko.
'Pag nag-uusap kami, about sa pagsama namin, sa pag-ano namin, wala, hindi po niya ako pin pinapansin, wala lang po, nagse-cellphone lang siya, nag-e-M L lang siya.
Kasi nga,
Ganito na lang siguro, Rio. Aside from yung itong, ah, social welfare officers natin, ano, ng, ah, kung nasaan ngayon si Rani at kung saan titira si Joanna, siguro pwede natin ring dalhin si Joanna kay Doktora Camille.
Mhm. Yes. Doktora Camille. Yes po, attorney.
Oo.
Pwede nating i
Ah, si Doktora Camille ay suki natin na psychologist at, ah, meron silang counseling program para sa mga kababaihan.
Mm.
Opo.
Kasi hindi rin biro ang pinagdaanan mo. Joanna, may liwanag. At ah, mababalik naman sa'yo ang bata, pero may proseso rin tayo na kailangan sundin, ha?
Opo.
Okay.
Yan.
Rio?
Yes po, attorney. Lahat po ng napag-usapan dito as well as po yung kay Doktora Camille, i- i-arrange natin yan, attorney, and as soon as possible po, tayo po ay makikipag-coordinate sa M S W D O ng Pambuhan, pati na rin po ng Caloocan para po sa pagbalik dito kay ah, baby.